Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav.
Kamusta ang Pasko ninyo?
Masaya.
Caitlyn, anong masasabi mo? Wala ka love team.
Kaya nga po okay lang po yun. Siguro po darating po yung time magkakaroon din po ako ng ka-love team.
Maverick and Keisha. So kayo ang Maversia sa twenty twenty-five. Anong masasabi nyo?
Um, halong saya po at excitement dahil po si Keisha po ang naging partner ko.
Same rin po with ano po, Maverick. I'm happy po and excited to work with him din po.
Shinjo and Kasumi, kayo ang Shinsumi sa twenty twenty-five. Anong masasabi ninyo?
Ang masasabi ko lang po is masaya and alam ko naman po na komportable na ako kay Shinjo.
Ah, ang masasabi ko po tay is masaya po ako at gagawin ko po yung best ko bilang kapartner ni Kazumi, ka-love team.
Hailey, walang Hayla sa twenty twenty-five.
Okay lang po. Kung wala pong Hela, baka po may dadating na ibang tao po.
Mark, ano masasabi mo? Wala ka pang nahanap para sa'yo.
Okay lang naman po, Tay. May right timing pa naman para, para dyan. At sana kung may dadating man ay sana maging successful, ganyan, maging masaya. Yun lang naman yung hiling natin sa Runcav, di ba? Lagi tayo maging masaya.
Janeska, John Michael and Francesca, anong reaction mo pagbukas mo ng pinto, si J M yung nasa harap mo?
Um, syempre po tayo masaya kasi stay pa din kami sa twenty twenty-five.
At ikaw naman, J M, nung nakita mong lumabas siya, anong masasabi mo?
Ah, uh, syempre una sa lahat, kinilig talaga ako. Yeah. Kinilig ako, syempre, Janeska pa rin sa twenty twenty-five.
Ernest, mananatili na lang bang host sa Ernest sa twenty twenty-five?
Ah, uh, malay po natin, malay nyo may dumating or may bumalik.
Miguel, Migs and Angel. Miguel.
Yes po, sir.
Anong reaction mo nung paglabas ni Angel?
Nagulat po, sir, kasi di ko po ina-expect na si Angel po yung lalabas.
Natuloy na yung Miguel sa twenty twenty-five. Happy ka ba doon?
Yes po, sir, happy naman po. Tapos po gagawin ko po lahat ng best ko.
Angel, okay lang ba sa'yo yung desisyon ng management?
Yung totoo po, sir, hindi po talaga. Pero syempre, work naman po yung pinunta ko po dito, kaya magiging professional po ako.
Kamich, Cassie and Mitch, kayo yung love team nung twenty twenty-two. Tawag nga sa inyo, O G Love Team. Ano masasabi ninyo? Binalik ang Kamich.
Um, syempre po tayo nakakagulat po kasi binalik nga po yung Kamich and wala naman po kami magagawa kasi decision po ng management yun.
Mitch, bakit ka nag-walk out ng interview?
Ayun nga tay, kaya po ako nag-walk out last vlog kasi po nadala po ako ng emosyon ko and sa totoo lang di ko po talaga gusto yung nangyari last time. Tsaka mas gusto ko rin po talaga na Milmi pa rin sa twenty twenty-four. Pero syempre po, ito naman po yung desisyon ng management, kaya wala na po ako magagawa dun.
Brianna, Brion and Yana. Yana, ano yung inaasahan namin sa inyo sa twenty twenty-five?
Ano tay, more kilig po and good vibes sa mga fans and editors po.
Brion, natupad na yung minamanifest mo.
Siyempre po, unang-una po sa lahat, masaya po ako na natupad po yung manifest ko. And sana po wag niyo rin po i-compare ang Brianna. And we will do our best po na para magpakilig po ngayon twenty twenty-five.
Miliela, Miles and Ella. Miles, isa ka sa nag-walk out sa interview. Bakit?
Kasi syempre tayo ano, nagulat po ako at hindi ko po tanggap yung decision po ng management na Mil L sa twenty twenty-five. Kasi na, na, yung mindset ko po is stuck pa din dun sa Milmi pa rin sa twenty twenty-five. Kaya hanggang ngayon po hindi ko pa rin po matanggap. Pero wala na po tayong magagawa dun. Kaya just go with the flow na lang.
Grabe ka naman sa akin, Miles. Pero okay lang yon dahil may aaminin din ako sa inyong lahat. Guys, alam nyo bang plinano namin ni Direk na guluhin ang Milmi? At ayun, subukan kung gaano katibay yung love team ng Milmi.
Eh, di ba nung nag-vlog tayo sa Ever Commonwealth, bumili ka bola sabay niregalo mo kay Miles?
Kaya pala wala kayo nung last vlog kasi nagsolo kayo. Pero syempre, hindi tayo magpapatalo. May regalo tayo para kay Miles. Tamang-tama to kay Miles dahil magaling siya mag-basketball. Ito na lang ang ireregalo ko kay Miles. Ito nga pala ang regalo ko sa'yo, Miles, dahil magaling ka mag-basketball.
Thank you, thank you, thank you, Ella. Thank you.
Siyempre guys, paano ko naman malalaman yung favorite sports niya? Siyempre, kay Direk yun. Kaya bumili kami ng bola para iregalo kunwari sa kanya. Diba, nagbigay ako ng regalo ngayon kay Miles at mukhang apektadong-apektado na ngayon ang Milmi. Paano naman yung cake? So scripted din yun. Oh, para sa'yo.
Alam mo, dapat di ka na nag-abala eh, kasi binigyan naman ako ni Mitch ng favorite kong cake.
Okay lang yun. Iba naman yung bigay ni Mitch sa bigay ko. Tama ka dyan, Yana. Kasi yung cake na yon dapat para sa'yo yon. Kaso, naiwan nga ni Direk sa bahay nila, kaya binilan ka nila ng bago. Tsaka, yung cake na yon, naisipan na lang din namin na ibigay kay Miles para sa vlog. At guys, kung napansin nyo, hindi nagpadala si Miles sa regalo natin last vlog. Kaya ngayon, bibigyan natin siya ng cake which is yung favorite flavor niya na ube. Tignan natin kung anong magiging reaction ni Miles at Mitch.
Ella, paano naman yung damit na binigay mo? Binawi mo ba yun or binigay mo talaga kay Miles?
Oh, Miles, naalala pa rin kita kahit hindi ako pinatin ng last vlog. Kuhanin mo na, Miles! Ano ka ba, Miles? Para sa'yo.
Siyempre, hindi ko binawi yon. Yung gift na yon, alangan naman na bilhan ko si Miles. Galing yun kay Direk at syempre, ibibigay talaga yun para kay Miles.
Eh, bakit ganun? Bukod sa pagiging clingy mo kay Miles, kapag nagbabato ka ng line sa kanya, napaka-sweet din, di ba?
Ella! Ella! Ella!
Okay, okay, okay na guys. Okay, na-prove niyo na.
At Miles, thank you na rin pala sa TikTok ah. Sana more TikTok pa.
Sige lang. Sige lang, soon, soon.
More!
What if wag mo nang tuparin yung promise mo kay Mitch? Ang pangalawang what if ko ay, what if tayo talaga ang tinakda para sa twenty twenty-five? Miles, nagustuhan mo ba yung binigay ko sa'yong damit? Feel ko bagay na bagay yun sa'yo. Request ko sana isuot mo yun ngayon sa vlog para naman matuwa ako.
What if mas gusto ko ng ka-love team si Ella?
Yun naman pala, Miles eh. Yun naman pala eh. Miles, excited na ako mag twenty twenty-five.
No. Bakit ka muna excited mag twenty twenty-five? Ano bang meron sa twenty twenty-five?
Confident kasi ako na magiging ka-love team ko. Yes! Akala ko totoo! Oh guys, sabay-sabay tayo, Miliela! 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 Uy! Ang K J nyo naman, di kayo sumasabay. Oh, Miles, buti hindi mo suot yung bracelet.
Anong di suot? Di ko talaga sinuot kasi gusto ko si Mitch yung magsusuot sa akin.
Well, actually, nahihiya nga ako kay Mitch nun. Pero kasi part of acting lang yon.
Pwede na to sa A B S C B N.
Eh, binilhan mo ako ng damit ah. Saan galing yun?
Ay, akala ko dahil sa akin, eh, kinabahan ako. Pero may bibigay nga pala ako sa'yo. Regalo ko, peace offering. Sorry nga pala nung nakaraan. Sige na, para sa'yo. Guys, naalala nyo ba nung sabi ni, ni Direk na sinuspend ako sa vlog? Hindi yun totoo. Umabsent talaga ako tsaka binigyan ako ni Direk ng budget para bilhan kayo ni Miles ng gift. Pinaghiwalay ko lang.
Thank you.
Ngayon guys, no choice ako kasi nga yun yung agreement namin ni Direk. Tsaka ginawa ko talaga yung best ko sa pag-acting para subukan yung Milmi. Ngayong vlog guys ay medyo nafe-feel bad ako kasi nag-walk out si Mitch and nafe-feel ko na naapektuhan na nga ang Milmi. So Mitch, sorry, prank lang to. And in fairness, ang tatag ni Miles, hindi siya nagpapa-apekto. Ayun guys, pasensya na rin kasi gano'n naging impression niya sa akin.
It's okay.
Ah, Mitch, pwede ba kitang i-hug?
It's okay.
Pwede naman.
Ito, dito ko.
Sorry ah.
Okay lang.
Ngayong nalaman ninyo ang totoo, gusto ko na mabago ang tingin ninyo kay Ella.
Yes po, Tay.
Hindi ibig sabihin nun, Ella, na hindi si Miles sa makakalove team mo. Gusto kong sabihin sa inyo na Miliela pa rin sa twenty twenty-five. Pero bibigyan ko pa kayo ulit ng isa pang pagkakataon. Kailangan malagpasan ninyo ang mga pagsubok at challenges na ipagagawa ko sa inyo sa mga susunod na araw.